Okay, hello Taurus. Ayan. Takpan nyo lang po muna tenga nyo at mag-cleanse tayo, no? Ayan, thank you. Ayan. <clears throat> Okay, hello Taurus. So today is we're gonna have some some update about your love life. So titignan natin ang iyong love life, kung anong meron na, no? Kung ano na yung latest update natin, no? Kukuha tayo ng 5 cards. Ayan. <clears throat> So this is just quick, no? At sana po napanood nyo na po lahat ang inyong Taurus, no? Pag nahihirapan po kayo maghanap, sa playlist na lang po kayo pumunta at ando doon po yung mga Taurus sa taon na to, no? So it's para sa iyo to, Taurus, no? Para kay Taurus. Para kay Taurus. Uy, ano to? Kukunin ba natin to? <laughs> Okay, para po kay Taurus Spirit Guide. Ano pong update sa kanyang love life? Latest update sa kanyang love life. Oops. Takpan ko muna. <laughs> Ayan. Latest update. Kunin na rin natin to. Latest update po sa kanyang love life. Latest update po sa kanyang love life. Oops. Ganda, oh. Nagpakilala na sa'yo, no? Latest update po sa kanyang love life. Latest update sa kanyang love life. <clears throat> Retreat. Aha, sige, buksan na natin. Sabi mo, masyado kitang ini-excite. Ayan, Taurus, no? Tignan natin. Update. Update. Ayan, tignan natin. Oh, you're calling your soulmate. Ayan. So, titignan ko rin ang personality, yung sabihin natin ang konting physical ng persons ninyo, no? Or sabihin natin, this reading po is para sa journey nyo to, eh, pag-ibig nyo to, whether in relationship kayo, or sabihin natin na single kayo, or widow kayo, no? O may asawa kayo. Ito po yung journey ninyo sa pag-ibig, yung love life ninyo, no? Yung love life ninyo, kung paano nyo ha-handle, kung ano yung advice sa inyo, no? Ayan. So, tingnan natin. Pero bottom mo, oh. Engagement. Ha? Okay. So, tignan din natin. Kurin tayo nak ng ano.
Okay, sorry. Ano pong itsura? Ano pong itsura? Tignan natin ang konting physical ano, glimpse, no? Glimpse. Ano pong itsura? Especially, pero importante rin to sa mga ano, no? Sa mga single. At least maano nyo. Okay, spirit guide. Ano pong itsura? Ano pong itsura? Ano pong itsura? Tignan natin. Ano pong itsura? Tignan natin. Ano pong palatandaan? Oops. Okay na siguro yan, no? Okay. <clears throat> So, meron ka ditong ano, nak, no? Chemistry, past life, very soon, retreat, and calling your soulmate. So, ito yung mga updates sa'yo, no? So, sabihin natin, meron kang chemistry dito. Parang ito yung, meron kang, there's a strong magnetic attraction sa persons mo. Especially this is chemistry. Ibig sabihin, meron kayong pinagkaparehas ng persons mo at makikita mo rito yung parang nag-a-add kayong dalawa ng blending, no? Ibig sabihin kayong dalawa is parang swak na swak, yung nagkakaisa kayo. Ito rin yung parang sabihin natin is, hindi makukumpleto ang isa pag wala ang isa, no? So nakikita rin dito, sabihin natin na pag element ito, hindi mabubuo ang tubig pag si H lang nandito, si 2 lang ando doon, no? Could say na ano to nak, no? Parang very strong magnetic attractions din yung dalawa, no? And it could be also a new person na papasok sa buhay mo or sabihin natin na alam nakilala mo na rin ito, no? So ito yung sign na parang there's a spark in a real, and this is very undeniable. Sa mga single, this could mean na you're about to meet someone with whom you share your instant connections, no? So, para naman sa mga may relationship, ang card na ito yung parang reminder to nurture the initial chemistry, no? And magkaroon ng excitement that brought you together. As you could see, I think this relationship is been a past life relationship. So, kilala nyo na rin yan. Ibig sabihin nito, parang yung current or yung future mong partner, may deep connections. Kasi nga, it transcend this lifetime, ibig sabihin, no? Parang nag-continuations lang kayo dito sa present life.
So, merong parang mapi-feel mo rin na parang sense na parang matagal na kayong kakilala or sabihin natin feeling mo is kilala mo na siya. So, yan yung persons na yan, no? Parang ito yung ninisip mo, ito na yata yung, parang kilala ko na siya, parang very familiar, no? And ang connection na yan is karmic, meaning it means to teach you important lesson pag ano, kailangan makilala mo talagang taong yan. So, it's an opportunity actually, no, para mag-heal ang mga dating wounds and mag-grow together in this life, no? That is very important kaya itong chemistry, no? So, ibig sabihin kaya feel mo that talagang parang may chemistry kayo kasi continuations lang pala yan ng inyong past life relationship. So, parang feeling mo, ay naku, mukhang kilalang kina to. Parang familiar na familiar ako. Parang yung kilos niya rin eh, no? Parang ganon. And then may very soon ka rin, no? So, ito yung card na nagbibigay sa'yo ng positive timing. Whether you've been hoping na for your love life or sabihin natin na mag-manifest ka very, very soon. Sa mga single, ito yung sabihin natin na a new relationship is on the horizon. Ibig sabihin, paparating na po, no? Para naman sa may relasyon, it could be a significant and positive development that at maging deeper pa ang iyong commitment sa isa't isa ng persons mo. Parang that is the resolutions din sa ongoing issue ninyong dalawa kung may konting hindi pagkakaintindihan. Ito yung encourages na card din eh, no? Para maging stay optimistic kayong dalawa o para sabihin natin para maging open kayo sa new possibility, no? Very positive card kasi ibig sabihin na parang sabihin natin na magiging maayos lalo at magiging very beautiful ang inyong relationship, no? At everything is beautiful here kasi past life relationship mo rin siya na. No, itong retreat card, no? Parang itong ina-advise kayo na mag-take a break muna, hindi yung mag-take a break na maghiwalay, ha. Ito yung sabi niyo na parang mag-date kayo, kumbaga mag-out of town kayo kasi napakaingay ng ating ano, no, ng city, kung mga space ninyo napakaingay, maraming bustle, no? Kumbaga, it's about time na parang mag-step back kayo and ano yung mag-ano kayo, ibig sabihin mag-unwind kayo sa ibang lugar, no? Parang this is also advice na mag-travel kayo para lalo kayong magkakilalan din. Or sabihin din natin, it's a call to spend some time alone together, no? Mag-recharge kayo and mag-connect kayong dalawa. So, ito yung retreat. It's not about giving up, ha? Not a breakup. It's about preparing your mind and heart for love, no? Na talagang deserve mo. Para ito yung taking this time para we will help you to gain clarity rin, no? On what the two of you need to, no? Need to fix. And lalo na sa mga may katampuhan, no? Mag-travel lang kayo saglit. And sa mga nasa relationship, May calling of soulmate na kayo din. Sabihin natin, baka yan din ang persons na yan is soulmate ninyo, yung ka-relationship na ninyo. Meron ding iba akong nakikita rito na parang may focus kayo sa qualities ng inyong partner din, no? Kasi the more you, parang yung attract ng persons mo, parang nagre-remind sa'yo ang law of attractions eh. No? Parang you are encouraging now na mag-visualize ka rin kung gusto mo ma-attract ang persons mo. Ideal relationship, no? And to believe that is possible and that will happen. Mag-visualize po kayo, sabi ng inyong spirit guide. So, very powerful affirmations na you are calling your soulmate at narinig na raw, no? Asahan nyo na anytime, any soon, it will come. So, it will help you actually to guide din, no? Para ma-attract mo rin siya. For those sa mga nasa relationship, ito rin yung card na nagsisignify ng deeper and soul level connection sa partner mo. At in-encourage ka na to have some strength that bonds you. Nakita mo, ano, past relationship mo siya. Ibig sabihin, baka yung persons mo, ito na ang soulmate mo. At ang darating sa single, ito na ang soulmate mo. Ito na yung the one na ready mag-commit. At kung yung kasal na current relationship mo, kung kasal kayo, siya na ang iyong ano, forever. O, di ba? So, napakaganda actually ng iyong message ng latest update. No? So, i-treasure mo ang relationship mo ngayon, no? Dahil baka siya na rin talaga at siya lang din ang makakaunawa sa iyo. So, magpasyal-pasyal kayo ng konti, no? Kung may tampuhan, normal naman po 'yan sa may ka-relationship, no? Kasi diyan po tayo magiging strong talaga, no? At nakikita nyo rin po na kumbaga talagang past life relationship mo na siya. So, I could say na baka soulmate mo na rin siya, no? Kasi may kontra kayo dati. Kaya parang tingin mo very familiar kayong dalawa. Parang tingin mo na parang nakilala na kita kung bago pa lang kayong dalawa, no? Parang na-feel na parang ano, parang something na very ano, very parang ina-attract mo talaga siya or ikaw na-attract sa kanya, no? Kumbaga continuations lang din siguro ng past life mo itong future mo ngayon. So tingnan natin kung anong mga itsura, no? Tingnan lang natin ng konti. <coughs> Ayan. So may nakikita tayo dito na medyo medium hair. Ibig sabihin, siguro mga batok ang buhok, no? Sabihin natin babae o lalaki, no? Kasi ngayon marami na rin mga lalaking nagpapaano po, no? Na nagpapaiksi ng buhok, nagpapahaba ng buhok. So medium elbow, no? Medyo may pagka brownish siya rito. No? But it doesn't mean, no? And then meron ka rin na <coughs> Dali. Na medyo mas matanda ka sa kanya, no? Ay, younger than you, nak, no? Sorry. Younger than you, ang persons mo. So, pag nakita nyo na medyo bata, huwag kayong mailang, no? Kasi siguro doon lang siya nag ano, no? Nakasalin sa body na yan. Kung bakit ang yung soul na yan, kasi nakita ko parang soulmate connections talaga to eh, no? To those who was here or to those who listen to this video or to watch this video, parang tingin ko talaga is the two of you has been into relationship for a long time during your past life. I also do past life reading po, no? Kung gusto nyo mag-navigate sa inyong past life at it's good to know, no? Pati mga ancestor nyo makikita natin, no? And then medyo nag-freeze po tayo pala. Nag-freeze, ayusin ko lang po, no? Pasensya na. Continue po natin, hindi ko kayo pwedeng bitinin. Ayan po, no? So, ayan, meron pang average build, no? Ibig sabihin, hindi mataba, hindi payat, at medyo maganda, maganda katawan. Tama lang, no? Bagay kayo nito. At saka may tsura, no? And then, ang next po natin is, medyo sabihin natin elderly, or sabihin natin some of you, no, na medyo ganito itsura siguro o mas matanda din sa inyo, no? Yan siguro yung sa mga widow na darating po ang soulmate ninyo, di ba? Kahit gaano katagal nyo magantay, no? Ayan, darating, may darating talaga sa inyo. So meron din yung sabihin natin talagang older na, this could be sa mga, syempre may mga karapatan pa rin umibig yan. Okay, sana po nagustuhan nyo po at please do like and subscribe po sa ating video. God bless you po, no? So, sana po makita ko uli kayo sa susunod nating upload, no? And I'm inviting you po na mag-join sa aming ano, no, official HAR para maka-join po kayo sa aming members live, no? Pero nagla-live pa rin po naman kahit ano, kahit hindi member po, no? So every